A few moments later.
Hello guys, good morning, good morning. Welcome back again sa channel natin sa J M C T V. Today is Monday. Uh, time check is nine thirty na po ng umaga mga guys. So, eto, balik tayo ulit sa ating mga ginagawa dito sa J M C Bag Expert. Ngayon po ay uh, aalis tayo para mag-drop off dito sa mga in-order sa atin ng ating mga customer. Luzon, Visayas, Mindanao, thank you po sa,
Sana all.
sa lahat ng mga nagtiwala at tumangkilik sa aming mga produkto dito po sa J M C Bag Expert. So, God, God bless po sa ating lahat mga guys.
Nice.
Guys, at sa bago dyan sa channel ko, uh, huwag niyong kalimutan na i-like, i-share, i-comment yung aming mga ginagawa dito sa J M C uh, T V. Uh, doon naman sa nag-follow sa aming Facebook page sa J M C Bag Expert, uh, thank you po sa inyong lahat mga guys. Uh, yan po ay tinatanong kong utang na loob sa inyo. So thank you po sa support, no mga guys. So sana huwag niyo kalimutan na i-share and like itong ating mga ginagawa dito sa J M C Bag Expert. So ngayon po ay uh, mag-check tayo ng ating mga i-drop off sa L B C at meron tayong hinihintay na rider uh, papuntang Lazada. So tayo mga guys. So ito na mga guys, sigla na natin yung umaga natin. So ito yung ating i-drop off today. Meron tayong tatlong Lazada ngayon. So yan. Ito naman ay yung sa ating L B C naman. So yung mga in-order yan sa ads natin sa Facebook. So kailangan natin ma-serve natin to today mga guys sa ating mga customer na nagtiwala sa atin. Bueno mga guys, ah, check pa natin yung ibang mga activities dito sa shop para ma-update kayo kung anong mga ginagawa namin ngayon. So ayan, Ang mga gagawin pa, yan, babalutin pa yan mga guys para makumpleto natin yung delivery natin today. So kasunod nito, ayan, yan naman yung mga tailgate pad natin na naka-ready na rin para uh, ibalot din yan siya mga guys, para wala tayong makalimutan tong araw na to. So pagkatapos nito ay uh, matapos ko itong i-check yung mga raw materials ay mag babiyahe ulit tayo para bumili ng raw materials tulad niyan. Ngayon pa lang babawasan yan.
Ngayon pa lang po.
Ito. Ito sa mga dark tone, no? Walang instruction.
Ah, yung, yung paggamit ni ate kasi raw po, mahawa raw yun.
Ayaw.
Opo.
Sige. So, yan na lang ang tela natin.
Ito na lang po.
Ito.
Wala na.
Transparent, marami pa, no? Silver, ito na lang. Mga isang linggo pa to, no? Mahigit?
Oo. Yung ano pala, yung sa Estrada Old na ano po, yung babawasan po. Yung, yung ba yung may balik-balik noon
So, ayun mga guys, uh, yun na lang yung raw materials natin. Kakaunti na lang. So, kailangan nating magbiyahe ngayon papuntang Quezon City para bumili ng bagong stocks na raw materials para hindi tayo mabitin sa ating trabaho.
One hour later.
Interchange Smart Connect, follow signs for Quezon City.
Ito, nagkamali ito. Pasok
Continue for eight hundred meters.
Hindi kasi gumamit ng follow sign eh. Follow.
I will follow you. Oh, oh. Hello, Mindanao.
Miss you.
Miss you.
Sana all.
Mindanao.
In three hundred meters, merge onto C five.
Siyempre, kabisado, kabisado to. Pinapa, ano,
Hmm?
pinapa dito, pinapa. Ah, alam ko na kung saan lulusot to. seven fifty, pinapa kaliwa.
Doon din eh. Doon yan sa Quirino.
Oh, Marina tayo kakaliwa.
Baka aakyat din tayo sa taas.
Ano?
Ba't kumakanan ka?
In two hundred meters, slide left onto Mindanao Avenue, C five.
Slide left eh.
Doon na yan mag-slide left, doon sa may taas. Kasi iikot pa yan doon sa may, ano eh.
Slide left onto Mindanao Avenue, C five.
Meron ditong, oh, kakaliwa dito.
Aakyat ka dyan, di ba doon sa slide left eh.
Meron kaliwaan.
Diyan tayo sa ka... Mer
Continue on C five for eight hundred meters.
ah, ganun din. Dito rin yun.
Oh, dito. Ayun, U-turn only.
U-turn only. Hindi pwedeng ano.
Ay, wala nang left, wala nang left turn.
Diretso. Oo, dito ka na. Gumanon ka na.
Inalis na. Sorry. Kasi dito yan, pag ano yan eh.
Hmm.
Ah, ganun din. Doon din ang kuwan yan eh. Labas niyan.
Walang diretso.
Oh, pag nagdiretso, doon din yan mag-U-turn sa ano.
Hindi dyan. Walang diretso ganyan. Patawid.
Meron.
Oo, dyan na lang.
Ay, hindi. Meron na, meron, meron.
Napalayo pa tayo.
In two hundred meters, make a U-turn at Pico.
Nagsasakyan na yung... Ano tayo?
Naga, hindi, hindi natin ito nagamit na kay ano, no?
Ah. Kay, ano?
Hindi pwede mag, mag ano dyan, lumiko.
Hindi.
One hour later.
Okay mga guys, nandito na tayo sa bodega ng raw materials na pinagkukuhanan natin. So mamimili tayo dito mga guys.
Bye, shout out ka sa Tagaliti, bye. Mag shout out ka sa Tagaliti ba?
Hello!
Okay.
May mayroong isang rolyo na parang cream.
Cream?
Cream ba? Cream.
Oh.
Parito.
Pwede. Tingnan ko. Parang bubbles yun yung kinuha ko nung, nung, bay, nung una ba ya? Parang bubbles yun. Makapal to bay? Makapal. Ihigop to ng tubig. Tingnan ko nga yan. Pwede to, pwede to. Ito. Pwede itong ganito. Yung parang ganito lang oh. Yan. To. Okay, okay to. Maganda to. Yun. Okay.
Okay na to, bay. Ito. Yung isa, wag yon.
Ha?
Wag, ito lang yung apat.
Hmm.
Hihigop ng tubig kasi itong isa.
Ito parang mga ano, ito. Ito mga kulay ba?
Patingin nga.
Pero tinabi niya mga itim green. Hindi naman natin yung balbon. Ayun o, sinabi ko mga klase. Ayun o.
Ito.
Ito ba? Ang ganaya ra parang papel. Ha?
Oo, maganda kaya lang baka kasi kumupas ito.
Hmm?
Pa-approve ko muna. Kaya videoin ko na lang.
Patong ko na lang yan doon ulit.
Oo.
Ayun na yung kinuha mo na green na ano, last na lang yan eh. Yung green na ano, parang balbon.
Oo.
Ayun o.
Di, pag na, mayroon pa ako doon yung kulay orange. Pero pag nakuan yun. Oh!
Nandun na ta. Dito.
Ha? Cream lang ang nandito eh.
Bakit anong kulay?
Cream. Ano yun? Light gray?
Oh, yun sobrang light. Kahit yun.
Ayun, pwede yun, bay.
Kahit yung...
Ah, ting tingnan mo to.
Ayun, pwede yan, madam. Pwede yan, bay.
Ito oh.
Kasi yung itim,
Parang light green, bay.
Ito oh.
Yan.
hindi kaya humawa din to.
Hindi ito.
Yan, mga brush yan, madam. Isang tila lang yan.
Hmm.
Yan, light green. Parang papel lang yan eh.
Saan?
Magaan lang ito. Ano?
Hindi na puti.
Walang puti nito. Walang, walang puti nito.
Walang puti. Yun lang puti natin nandoon. Ang ganung tila.
Hindi pang tailgate pad lang.
Ah. Hindi yung brass na yan.
Ano yung kagaya dati ng ginawang kumot? Bay.
Oo, hindi may...
Yung light gray.
Yung, yung ilalim ay parang ano, parang silver ang ilalim. Na ano, saan na ba yun? May nakita ko dito nun eh. Pang tailgate naman yun, bay.
Ha?
Pang tailgate.
Mayroong light gray doon eh.
Kahit itim yun, pwede naman.
Hmm?
Parang ganito yun eh. Ay.
Wala. Ay, light.
Parang ganito yun eh, di ba na eh? Pang tailgate. Ang ibabaw. Kaya lang, yung ilalim,
Hindi kahit brush na lang. Sobrang light.
Wala noon.
Ano, may brush ako doon, bay. Yung kinukuha ko dati. Light gray.
meron.
Wala malaking dito ah.
Ano, hindi na kailangan kasi pang tailgate pad lang.
Maliit lang. Ayun o.
Maliit lang bay, maliit lang.
Yung ginawa namin ito.
Siya.
Yung kinukuha dati, eh, hindi, wala nang makuha dahil.
Gagamitin na lang natin sa tailgate pad yun.
O, pag tailgate pad lang.
Oo. Ito, ang ganda rin ito.
Pwede ito, maliit na ano.
Eh. Mahawa kaya ito?
Rolyo.
O kaya, mahawa to mo.
Ito ba eh?
O yan, pwede na yan.
Ayan.
Hmm, yung kinukuha mo dati.
Yan. Hindi na siguro humahawa yan, ano?
O,
Ay, ito yung kinuha niyo dati, madam.
okay. Kumuha tayo nito dati.
Oo nga, kaya nga diba sabi ko sa'yo, may nakita ako
Oo, oh, yan. Ay,
Oo.
ay wala na.
gumamit natin.
Wala na tong ganito.
Oo, oh, wala na kasi ginawa namin kumot-kumot nyo na yan.
Ito na lang.
Ito na ko naman.
Oo, sige. Alin yung sinasabi mong mahawa?
Ito ang ganda, oh.
Para saan? Eh, ano to? Ah, bilbit ito eh.
Hmm, gamusa. Gamusa yan ba?
Gamusa, mabigat to.
Bigat yan. Gamusa.
Diba, ito na lang yan, ganyan.
Oh.
Oh, di mayroon pa doon, maliliit.
Ayan, apat na yun. Ito, tsaka yan.
Pagka, pag kailangan.
Ah.
Parehas lang ba yan? Iba na.
So, ayun mga guys, nakarga na po yung mga tela na binili natin dito sa bodega dito sa Quezon City. So, ngayon ay pauwi na tayo mga guys.
A few moments later.
So, ayun po ay kasalukuyang nagbabiyahe na tayo pauwi. So, maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumubaybay sa aking vlog. Uh, thank you po and God bless po sa ating